2024, init-init tayo. Harold, inilayasan ako. Tinan mo naman, kakalahati lang.
Alam mo ba, nakita ko yan, humiga.
Sino?
Si Harold.
Lasing na ba yun sa kalahating yan?
Ewan ko doon. Na, parang tanga humiga.
Parang ano si Harold.
Alam mo, di ba yung foam namin nandito?
<laughs>
Alam mo kung saan siya kahiga? Doon sa may tiles. Tapos yung kalahati niya nasa foam.
Tanga. Lasing siguro.
Sabi ko, nandun siya.
<laughs> Hindi nga nagpaalam sa akin eh. Kinalabit lang ako. Akala ko naman babalik. Kinalabit ako kagabi. Parang ano na yun eh. Paalam niya na yun eh. Pero hindi ko alam na hindi na siya babalik.
Sabi ko, sino kaya kainuman nito?
<laughs> Sabi ko, iniwanan ako. Langya ka akong Harold ka. Iniwanan mo ko dito. Hindi, nag-inom kami kagabi. Sabi niya nga sa akin, inom tayo ta. Sabi ko, wala naman tayong ibang choice kundi tayo <laughs> dalawa pag-inom. Wala naman tayo kakong kainumang iba eh. Alangan naman kako si Sak. Eh, si Sak sumasyat puno na nga dun sa coke ng ano eh. Tawang-tawa kami kay...
Nasat din eh.
Oo, shot, shot, shot din siya ng coke dun sa may ano, yung tawang-tawa siya dun sa maliit na baso, yung shot glass. Tawa ng tawa si Harold eh, pil na pil na tawa. Sabi niya, akala niya alak eh. <laughs> Pagkaganon-ganon din naman eh. <laughs>
Sabi nga sa kanya, "Mami, wake up." Hindi naman ako magising. Hindi ako
Ginigising kita eh. Sabi nga ni Harold, napagod dyan ta. Sabi ko, oo, ang aga-aga. Ako nga, nung pagitan ng alas 10 at saka alas 11, ano eh, parang pipikit na ako eh. Pinipilit ko lang
Gusto ko na matulog eh.
wag magpikit kasi nagluluto tayo eh. Ay, ang dami sa rep.
Alin?
Ganyan.
Dapat mo sinabi agad.
Ang dami, nilagay ni Harold kagabi, wala namang kakain. Nagulat nga ako eh.
Tapos nag-picture kayo ng handa.
Eh ano pa, anong magagawa? Alangan naman, ginigising ka namin, ayaw mo naman. Di nagpicture-picture kami ng handa. Tapos nilalagyan ko ng pera yung tagbibills na 1,000. Madulas pala yung bagong bills, tro. Hindi naman, ayaw naman kumapit dun sa ano, dun sa pinya, pangit pala yun.
Oo, sobrang kinis eh.
Mas maganda pa rin talaga tro yung ano, yung dating bills. Ayaw kumapit dun sa ano eh, sa pinya. Tinanggal ko na kasi nag-electric pan si Harold.
Kasi sobrang kinis nun.
Oo, ayaw talaga kumapit. Sabi ko, oh, ganito pala to. Ayaw kumapit. Kain tayo. Mga init-init lang kami. <laughs> Init dito, init doon. Liempo kami, liempo. Tsaka isda. Ito yung isda ko kahapon na hindi ko naubos.
Sabi ko, hindi pala siya makapit. Hindi katulad ng yung 1,000 na ano, yung...
Kitang-kita mo naman sobrang kinis niya.
Ang kinis kasi ayaw niyang kumapit dun sa pinakaano. Sabi ko pa naman kay kuya, Kuya, bigyan mo naman ako ng ano, yung pinya na kahit kako maliit, basta kako yung mayabong, yung may buhok-buhok. Sabi niya, ah, sasabitan mo ng pera, oho. Pagsabit ko eh, laglagan din naman eh. <chuckles> Kagabi, hindi namin alam ni Harold kung anong uunahin namin. Sabi ni Harold, kain na tayo ta, anong kakainin natin? Sabi ko, bahala na. Bahala na kayo dyan.
Si Sak, pinakain namin ng kanin yun eh. Gusto pala ng spaghetti.
Kaya nag-dessert. Kumain ako ng spaghetti ah.
Kaya pala hindi nakain ng kanin, ito na kinain na.
Sabi sa akin eh, inagaw yung pagkain ko kagabi, nagulat ako. Nasubuan ko. Ang gusto niya mangyari,
Ah, naman kasi kala ko maglalaro lang.
kunin niya yung ano, lalagyan ng kanin. Tinikman nga naman yung spaghetti mo. Ikaw naman. Ayaw talaga niya na sinusubuan siya, kinuha niya na yung pagkain. Pagbigyan natin yung mga nagbibideo, okay. Pagising ni Harold, kami naman mamaya. <laughs> Inom tayo, ubusin natin.
Ay, umaga na ah.
<laughs> Ubusin natin. Kinakasan ako ni Harold kagabi eh. As pinipilit kong kumanta. Sabi ba naman niya, ayoko ta kasi <laughs> santonado ba ako. Tapos pag nag-upload ako sa baba, sa may kwarto, kumakanta rin naman mag-isa niya. <laughs> Tapos pag dadating ako, titigil. Nahiya siguro. Sabi niya, ta, sintonado kasi ako, nagpa-practice lang naman ako.
Si Sak nga kanina nagising ah.
Sino?
Sak, nakanta.
Huh?
Hindi pa namumulat ang mata, nakanta na kung ano-ano kinakanta.
<laughs>
Sabi ko, nakanta ka na. Si Sak, mahilig talaga kumanta.
Si Tala din ah. Akin nga nagmana yung dalawang yun eh. Nakuha talaga yun, nabibidyoan ko yun.
Nabirit-birit pa yun si Sak.
Mm.
<laughs>
Hindi ko nga na-videoan ko siya eh. Sabi ko, ba, galing kumanta ng batang to ah. Sabi ko,
Aga natuto kumanta na. 1 pa lang siya, nakanta na siya eh.
ang galing nga eh.
Hindi naman ako kumain kagabi. Nag-dessert lang kami ni Harold eh. Ay, si Harold pala kumain konti. Nag-ano siya, kanin konti. Tapos,
Kasi pagkatapos namin kumain, dun ako tinamaan ng antok.
nang nga sabi ni Harold, sabi niya, ako napagod si Robert, ta, ayaw. Coke tayo?
Ginigising nga ako eh.
Ay, may bukas na, gusto mo?
Ano yan? Coke ano?
Coke Zero naman yan eh. Ay, meron sa rep. Nasa ano, pitchel. Ilabas mo na lang sa baso. Meron pala dyan.
Ito?
Ayoko na masyado matabang. Tatama-tama lang yan yung parang nag-melt na yung yelo.
Pang matabang na yan.
Okay lang. Gusto ko nga matabang eh. Iwas diabetes ko.
Sabi ng Alex gabi, ay kahapon pagdating natin. Aalis pa naman ako ng 3. Sabi niya, may schedule ako ng gala ko.
Hey, no?
Alex!
Okay lang naman gumala siya na gumala. Basta sana umuwi siya. Kasi,
Kaya nga, hindi mo umuwi.
family time yun eh. Wala na nga yung ate mo eh. Hindi pa siya umuwi.
Pagtingin ko sa ano eh, ano na ata yun, 1 na ata. Sabi ko, oh puti, hindi ako nakapag-ano.
Ginigising kita. Ang dami namin gumising sa'yo. Tatlo kami. Pati si Sak nga nagigising na sa'yo. Ayaw mong gumising. Kaya sabi ni Harold, siguro ko yun na ano yun ta. Napagod yun.
Aba naman, alam mo ba, di ba? Alam mo ba't mas nauna ka sa amin? Nagbili-bili pa kami ni Alex sa kanto.
Oh, bakit? Ang tagal nyo.
Nagbili-bili pa kami. Tumingin kami sa ukayan. Nakabili si Alex. Tingin naman ako sa...
Hindi, bumili din naman ako ng prutas. Kaso lang, yung mga wala doon, hindi ko na pinilit makuha kasi sabi ko, babalik din talaga ako kasi ang bigat na ng dala ko din. Yung helmet nilagay ko sa eco bag kasi
Sabi Alex, teka lang, hintayin mo ako, hintayin mo ako. Ang bigat-bigat ng dala ko.
wala pa ng ano yun, bitbitan ng helmet. Nilagay ko sa ano, sa eco bag.
Oo nga.
Tawang-tawa nga yung binilhan ko ng baboy eh. Pinatungan ko ng baboy. Sabi niya, shoot na shoot yung baboy, mama. Sabi ko, hayaan mo na, luma naman ang helmet niyan. Sabi ko, hindi ko kayang ilagay sa braso, kuya. Wala pala yung sabitan. Sira na, ma'am eh. Sabi niya.
Bili kami sa ano, ng torotot.
Kaya pala sabi ni Harold, akala ko binibiro ko ni Harold, ta, nasaan na sila?
Kami sa mama dun. Sabi ko kay Alex, ano Lex, okay tayo? Niloloko ko lang. Pumayag naman si Gaga. <chuckles>
Nag-uwi pa pala kayo. Si Ate O nga, hindi dyan nag-New Year eh, dun sa kapatid. Sabi niya, sis, total naman ayokong gumastos. Dito muna ako sa kapatid ko.
Sabi ko, enjoy-enjoy ka lang dyan. Minsan ka lang makalabas ng lungga eh. Natatawa kami dun sa kaibigan namin, yung pinuntahan ko. Hindi, pasahan ng mga ano, kung anong ginagawa, anong bago mag-New Year. Eh, dalawa lang naman kasi sila, magnanay lang sila. Yung isa naman, naghanda na raw siya ng Pasko, kaya parang order-order lang sila yung pinuntahan namin doon. Ngayon, di, banding-banding na. <laughs> Pinakita sa amin yung kabanding niya matanda. <laughs> Sabi ko, bakit ka matanda yung kabanding mo? Sabi sa akin, wala akong mapagtiyagaan. Yung mga kanta niya nga, hindi ako makarelate eh. <laughs> Sabi niya, boring. Hindi man lang sumayaw-sayaw. Ano niya, sabi ko, hayaan mo na, ako nga may kaibigan din ka akong matanda. Di ba si Ate LB? Sabi ko, yun nga eh, yun ka ako sumasayaw-sayaw yun. Parang kitik-kita yun. Pag ganon-ganon din naman yun eh. <laughs> Tapos talo pa nga ako nun eh, pagka nagtitrip yun. Nagla-live yun, nagkikiti-kiti siya, sayaw-sayaw din naman siya eh. Kanin ka, Patro?
Ang dami nga. Ikaw gusto, mommy.
Hmm. Ayoko. Binuhos ni Harold kagabi dyan eh. Wala namang kakain.
Yeah.
Punta mo nga yung kanin mo. Konti lang dyan. Ulam pa ako eh. <laughs> Hindi sumapat yung kanin sa ulam eh. Pero di ba ako kumakain sa gabi kaya ayos lang. Kain tayo. Mga tira-tira. <laughs> Saka na yung diet. Bukas na. Ados na ng January. <laughs> Ang daming uubusin. <laughs> Handa eh. Spaghetti pa nga kami. Tama nga naman yung desisyon natin na hindi natin pagsamahin yung sauce ano. Marunong ka palang magluto na to eh.
Kagabi nga eh, sabi na, dito mo na isali mo na yung ano pa. Sabi ko, hindi nga ipagsasali yan, ipag-ano yan.
Oo. Hindi, maganda kasi yun para hindi mapanis.
Sabi ko, hiwalay yan.
Iwas, para luto-luto, ano-ano na lang din. Kuha-kuha. Anghang, sarap nung ano, paksiw. May ano, may ano-ano. May siling green, sarap. Maanghang pero masarap talaga.
Kanin ka pa?
Kanin pa. <laughs> Kinulang eh. Kain tayo mga kabebe love. Tira-tirang liempo. Tira-tirang liempo at saka isda-isda.
Sabi na muna, mag-upload tayo para tayo may space. Maya-maya ulit.